Good morning everyone, mga kabarangay. Magandang magandang araw po. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. At welcome to another edition of Pambansang Kagawad. Welcome po sa inyong lahat. Sandali lang po ha. Meron po akong pag-uusapan at babalik po tayo sa arithmetic para wala tayong hulaan o haka-haka. Arithmetic lamang kasi if you go by the numbers, hindi ka pwedeng magsinungaling o hindi ka pwedeng malihis sa proseso kasi numero na eh. Numero na ang magdidikta ng sitwasyon. So meron akong, well, good news para sa mga nakaupo at para naman sa mga, well, good news na rin siguro para na rin sa mga aspirants sapagkat sasabihin ko sa inyo mamaya kung bakit. Today is September 30. It is 7:30 a.m. Hindi ko alam kung ano mangyayari mamaya. Conscious tayo sa time. Hindi natin alam kung maglalabas ang Supreme Court ng kanilang desisyon. But I do not see in the near future na sila ay maglalabas ng kanilang desisyon on the constitutionality of Republic Act 12232. Kaya nga po, last day po ngayon ng pagkuha ng form ng Certificate of Candidacy. And tomorrow, supposedly, October 1 to 7, eh, bukas na dapat ang filing of the Certificate of Candidacy for the December 1, 2025 BSKE. Hindi naglabas ng form kahit na sabihin po na sa mga ilang-ilang probinsya ay nagkaroon ng candidates briefing, hindi naman nagkaroon ng epekto. There was no announcement from Chairman George Garcia of COMELEC na magkakaroon ng filing of Certificate of Candidacy. So wala hong filing na magaganap ngayong October 1 to 7. Yan ho eh, it is already a fact. Wala na siguro tayong gustuhin ko mang kontrahin, eh hindi ko makukontra dahil it remains to be seen kung kikilos ang COMELEC. Pero ang kilos ng COMELEC ngayon is pinag-uusapan nila yung BARMM kung i-cancel at yung mga election next year. Pero this year hindi na sila tumitingin at even sa pronouncements nila ay ganun ang kanilang movement. Although palagi nila sinasabing preparado pa rin sila. But the actions speaks otherwise. So, ano ba ang effect ng hindi pag-file ng Certificate of Candidacy?
Pag hindi ka nag-file ng certificate of candidacy, pag wala yan sa calendar of activities, siguradong sigurado na mamumove ang eleksyon, maantala, magagalaw, paatras ang magiging eleksyon. Yan ay wala pa tayong pinag-uusapan kung constitutional o unconstitutional, pero kung dadaanan natin sa arithmetic, eh ito po ang lumalabas. Ang lumalabas po ay bukas ay October 1. Okay? October 1 to November 1 is 1 month. November 1 to December 1, supposed to be, dapat eleksyon, eh, 2 months. 2 months from now, dapat December 1, Barangay and Sangguniang Kabataan, eleksyon na po, hindi ho ba? Para maka-push forward ka, sorry, ang aga kasi. Para maka-push forward ka sa anumang pinaplano mong eleksyon, ang Commission on Elections usually gumagawa ng Calendar of Activities. Sinabi na po natin yan, ano? Pinag-usapan na po natin. At ang Calendar of Activities dapat nila ay ngayong 2025, ha, election year, tapos October 1 to 7 COC filing, October 27 to November 19, that's 1 month. Premature campaign paraphernalia pinagbabawal. Any campaign movement pinagbabawal from October 27 to November 19, that's 1 month. October 27 to December 1, 1 month and a half. Yung period na yun, election period ang tawag nila doon. Hindi na election year. Election period. Yan, ganyan, marami rin pinagbabawal dyan. At pinagbabawal dyan, kung maaalala nyo, hindi ka pwede magsabi ng vote, hindi ka pwede maglagay ng tarpaulin na may vote, at may gun ban, at marami, kung ano-ano pa. And then November 20 to 29, 10 days is campaign period. Hindi na siya election period, campaign period. Ayan na yung kampanyahan na po ng mga barangay officials at mga tumatakbo mga aspirants. And then December 31, filing, last day ng filing ng SOCE. So from October 1 to December 31, 1 week na filing ng COC, 1.5 month na premature campaign, pinagbabawal, at saka gun ban. Then 10 days campaign period, i-plus ninyo. And then 1 month from 1 month from October 1 to December 31, December 31, last day ng SOCE. So, yun ang pinaka-election period, 3 months. So, ano po sinasabi ko dito?
Para you have to successfully conduct an election, you need 3 months para sa barangay election. Hindi pa natin pinag-uusapan yung preparation ng COMELEC for the given election year. Halimbawa, election year 2025, tsaka pa lamang nila gagawin itong calendar of activities. Bakit mahalaga yon yung 3 months na yon? Kasi mahalaga yon sapagkat kung gagawin natin yung arithmetic, bukas October 1 hanggang December 1 election, this coming December 1, BSKE, 2 months lamang yon. But the COMELEC needs 3 months. So talagang gahol na gahol na gahol na sa oras ang Commission on Election. Kaya nga po, marami nagtatanong kung matutuloy ba yung December 1, 2025. Una sa lahat, hindi na yun ang tinitignan kasi dapat ang tanong matutuloy ba o hindi ba matutuloy ang November 2, 2026. Kasi wala na nga hong batas na December 1, 2025. So pero kung tatanungin niyo kung tuloy ba yung election sa December 1, 2025, well, wala pang constitutional o unconstitutional na nilalabas na desisyon ng Supreme Court, pero maaantala na po yan sa 2026. Yung 2026 na yan, 2 years ago, sinabi ko na ho yan eh. Paulit-ulit na lang ako, no? Pero sinabi ko na ho yung 2026 na yan, kompormiso ho sa lahat. So kung 2026, sabihin na nating maging unconstitutional ang kalalabasan ng desisyon ng Supreme Court, tsaka pa lamang gagawa ang Commission on Elections ng bagong calendar of activities. Ayan po. Medyo, alam ko mahirap. Mahirap kasi pagka ina-advance natin yung thinking natin, no? Pero kung dadalihin natin sa arithmetic, 3 months, 1 year and 3 months ang preparation for the conduction of a barangay and Sangguniang Kabataan election. <clears throat> Excuse me. Kaya, kung halimbawa magdesisyon anytime this week, October or November, ang Supreme Court na unconstitutional yan. So dapat matuloy, di ba? Malamang na hindi talaga matutuloy sa December 1, 2026. Yan ang arithmetic na, yan ang binibigay sa ating resulta ng arithmetic natin ngayon. Bagamat nakakalungkot man para sa aspirants saka para sa mga umaasa na matutuloy yung BSKE this year, nauurong na nanguurong. Wala namang may kasalanan dyan. Mabagal lang talaga ang Supreme Court.
So, well, kung halimbawa, magkaroon ng bagong calendar of activities at gawing May, yung mga nakaupo, hindi naman masyadong good news yon sapagkat 2 years and 6 months lang kayo, kulang pa rin, di ba? Hindi na cure. Yung sinasabi nilang yung Republic Act 12232 ay curative, hindi na cure, hindi na gamot. Kulang pa rin. Pero para naman sa mga aspirants, kung ako aspirants ngayon, okay lang kasi hindi naman, wala namang handa ngayong eleksyon na to eh. Kung kayo ay marunong sa politika at kung kayo ay nais talagang manalo, magpursige, the more time, the better. So I think yung itong 2 months plus 6 months, kung May man yan at madeklara na unconstitutional ha, kung unconstitutional lang ang pinag-uusapan natin, that would be enough time para mag-ikot-ikot pa, makipag-usap sa lahat, at maghatak pa ng boto, maghanap ng boto, magbilang ng boto, and lista ng lista kung sino ang para sa'yo. So, pagka naman dineclare na constitutional, eh, ibang usapan na yun. 1 year na talaga. 1 year. And, well, nagamot, 3 years yung inyong termino. Pero nga, marami nga nagtatanong sa akin kung ano ba talaga ang nasa loobin ko. Kasi dalawang issues yan para sa akin. Iba ang question na gusto mo bang magka-eleksyon o hindi. Kasi ako sa akin, yung dalawang dates na yon, December 1 o November 2, magdadaan lang sa buhay ko yan. Pero kung tatanungin niyo ako regarding constitutional o unconstitutional ba yan, yan, magandang usapan yan sa mga susunod na panahon. Kasi mas dyan ang ano eh, yan ang tinututukan ko talaga kung constitutional o unconstitutional. So, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Doon po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, eh, please subscribe po, share, and like sa mga videos natin. Nang dumami pa po tayo. Maraming maraming salamat. God bless po sa inyong lahat.